Thank you!
Thank you sa lahat ng sponsor!
Thank you po sa lahat ng sponsor!
Thank you po!
Hi guys!
Hi guys! Good evening po.
Good evening po. So ayun guys, magtutupi tayo ng mga damit. Ayan, ito yung ibibigay po natin sa ating mga kababayan na binigay rin po ng ating mga kababayan dito sa taga Mary Chris Complex, sa mga taga Elston and Wellington.
Kabayan dito sa Wellington, ayan.
Ayan po.
Maraming salamat sa lahat ng mga nagpaabot ng ano, tulong dito sa damit.
Maraming salamat po sa inyo.
Ayan. Sa uh,
So marami tayong mapag-sharean ng mga damit, lalo na po yung mga lugar po ng mga binabaha dito po sa General Trias, Cavite.
mm,
Ayan po. Ah, ito ang cute.
mm, may short tayo, may mga ano, pambata. Mga pang
Ayusin natin yung mga damit ng mga pambata, at saka yung sa mga girls, at saka sa boys, ipag-iba-iba natin. Ayan.
ito po, shorts, shorts, shorts.
At syempre po, maraming salamat din po sa mga taga Phase five pala, na mga taga Mary Chris Complex, sa Parklane, at saka sa Greensboro, at saka doon sa San Jose.
Ayan. San Jose, San Jose. San Jose.
Ayan.
Ayan, sa San Jose.
Ayan po, shoutout po sa inyong lahat. Thank you po sa mga binigay niyo mga damit. No? Ano po yung last na pinuntahan natin doon sa subdivision? No? Yung, ayan, dayon kita.
Oo, doon sa, dito naman sa ano.
Oo. Ayan po sa mga taga Dexter Bell pala, shoutout po.
Oo. Ayun, ayun, Dexter Bed. Ayun.
Shoutout po sa mga taga Dexter Bell dyan.
Kuha na kami. Kalagas na.
Ayan.
Take kalagas na.
<laughs>
<laughs>
Ito, pesa na yan, no? Na mga bado.
Mm-mm.
Ayan, so marami pa pong mga nagbigay ng mga damit. Ayan, ang cute para sa bata na babae.
Ayan, ayan.
Ayan, stare, stare kita. Para magatian tayo.
Para ano, marami tayong matutulungan nito at maraming ano, ayan, lalo ngayon sa panahon ngayon ng ano.
Ayan. Yung iba po, mga ano naman po ito. Yung mga news, use na, pero good as new pa naman po.
Gulas niya, mga nalabhan na lang.
Mga ilang beses pa lang po nagamit. Ayan po, thank you po sa nagbigay nito. Ayan po, ang ganda ng tila.
Ayan.
Ayan.
Ayan, may pang-kids din tayo. Ayan, may Hello Kitty.
Hello Kitty.
Pambata. Ayan.
T-shirt.
Halo-halo to, halo-halo. Kaya inaayos namin para ano.
Marami, marami tayong mga damit guys. Andun sa terrace yung iba nakatambak pa. Hindi pa namin naayos.
Namin naayos.
Sa sobrang dami pong mga nagbigay. Ayan po, sa mga gusto rin pong magbigay dyan, dito sa mga taga Mary Chris, Wellington, Elliston, ayan po.
Yes, yes.
I-message nyo lang po kami or mag-comment po kayo dito sa aming video.
Miss
I-upload po namin ito pagkatapos na po ng lahat. Ayan po. Ayan po, sa hindi pa po nakapag-subscribe ng aming YouTube channel, ayan po, pa-subscribe po kami.
Channel.
Sa mga taga-palengke po ng Phase four, ayan, shout out sa inyo.
<laughs> Na diyan sa idol namin na sa mga taga Phase four po.
<laughs> Dami nating idol sa Phase four eh. <laughs> Ayan. Ayan, shout out.
Shout out. Shout out, wash out.
Wash out. Ay, shout out din po pala sa mga taga Leyte, mga taga Samar na aming viewers. Ayan po.
Yan, yan, maraming salamat.
Ayan, thank you po.
Thank you.
Thank you sa mga pag-comment nyo, like ng aming mga videos.
Yan, pag-share.
Ayan, syempre sa share-share din.
Salamat.
Oh, meron na. Kasi,
Ayan, ayan o. Ang ganda pa itong mga to. Mapapakinabang, mapapakinabangan pa talaga.
ayan oh, ang ganda pa niya oh.
Yan.
Bagong-bago pa guys. Ang ganda, bagong laba po ito sa lahat. Thank you rin po sa mga nagbigay pala na mga pinalaundry pa nila.
Yan.
Ayan. Effort talaga.
Salamat.
Thank you po.
Ang babango pa ng mga damit. Yan, sa may mga ano dyan, mga, mga toys din na mga hindi na nagagamit, na mga Junakis nyo. Mga toys para sa mga kids po.
Ganda pa, bagong-bago pa. Oh. Ito, oh, bagong-bago pa.
Yan. Yan, pwede na pang ano.
Pwede siya pang lakad.
Ito pa rin, ito rin. Ayan.
Tsaka ang lambot ng ano niya, ng tela niya, cotton na cotton talaga.
Ito rin.
Bagay ngayong panahon na sobrang init. Ayan, oh, ang cute, no?
Yan.
Ayan, ganda. Ganda niya, oh. Ganda niya, guys. Ano siya? Like on social media. So, ayan, like on social media. So, please like our video.
Your video.
<laughs>
<laughs> Ayan. Oh, diba?
Kontrabida ko.
<laughs> Ayan, Laila.
Ayan, so sa mga pajama.
Ayan, mga pang kids. Ayan.
Ayan, meron tayong mga ano.
At saka ano guys, sobrang dami nating mga sleepwear dito. Ayan po sa, sa atin na taga Eliston. Ayan po, thank you po sa mga binigay mo.
O sa mga yan.
Ang dami, super dami ti, at yung iba ti, ang babago pa.
Maraming salamat doon sa taga-Eliston po na nagbigay.
Mm, thank you. Ayan po, thank you so much po.
Ayan, thank you so much. Ayan, ito oh.
Ayan, panlakuan siya, pwede siyang panglakad.
Panlakad. All around.
Mm-mm. Ito oh, ang ganda ng tela.
Oo.
Ayan. Ang ganda niya. Malambot yung tela.
Mm.
Mm.
Ito oh. Mga panties kids yan.
Ayan, so marami naman tayong mano, mabigyan ng blessing ng ating mga damit, damit, damit. Ayan, sa mga taga Mary Chris, Elliston, Wellington, Phase five, mga taga Phase four, lahat po ng mga taga dito sa General Trias, Cavite, na kung meron kayong mga damit na hindi na ginagamit or gusto niyang nyo nang i-dispose, ayan po, kaysa po itapon natin, i-share na lang po natin.
Yeah.
Pwede nyo po kaming i-message para ma-pick up po namin or pwede po tayong mag-meet up sa aming location po.
Yes. Mm.
Mag, ano lang po tayo, isasend ko po yung, lalagay ko yung link sa description po namin, yung link po ng aming Facebook account. Ayan po, para doon po kayo makipag-ugnayan.
Mm.
Ay, ito dress.
Yan.
Bongga.
Mm.
Dress na dress. Ito. Iba ini.
Mm, yan na.
So, mga dress natin, itabi natin ang ating mga dress. Ay, ang cute. Bagong-bago pa. Hmm?
Mm, ayan.
<laughs> Ganda.
Mm. Mm. Ayan, ganda ng tela.
So, ayan po, i-ready po namin itong iba, inayos namin kasi meron din kaming pagbibigyan. Ayan po sa mga nakakilala po kay Nanay Raquel, yung tinulungan po natin. Meron po kaming video no, naka-upload din po sa aming channel. Si Nanay Raquel yung nangangalakal po.
Nangangalakal.
Ayan po. Yun, isa po sa ating napili na bigyan din po ng mga damit.
Nangangalakal po para sa kanyang pamilya. Tsaka may mga anak din siya, tsaka may mga apo po.
Opo, meron siyang apo, dalawang bata.
Ayan. May, mm, may anak siya may epilepsy po.
Ayan po. Ayan po sa mga meron pong mga lumang toys na hindi na ginagamit ng mga anak nyo, pwede din po nating i-share para mabigyan din po natin yung mga apo ni Nanay Raquel.
Yan.
Yung mga apo po ni Nanay Raquel is puro girl. five and six years old, no, Tino?
Mm,
Ayan, for sure, kilala naman si Nanay Raquel dito sa Mary Chris. No?
Mm.
Ito, ang ganda. Pwede siya panglakad guys. Oh, polo. Oh, diba?
Mm, 'yan.
Polo jeans. Polo jeans ko, number three. Ayan. So, marami tayong mabigyan. So, meron pa dahil tayo ditong papanyo. Pa-heart pa, oh. Heart, heart, heart.
'Yan.
What the hell is going on?
Ito sa mga bata, no? Meron pa tayo dito. Pili tayo, baka may makita pa tayo. Nakasya sa kanila. So, marami po ito.
'Yan, marami po ito.
Ayan.
<chuckles>
Tagaytay. Shout out sa mga taga-Tagaytay. <laughs> Ayan, oh.
Baka naman pa-subscribe.
Baka naman.
Ang aming YouTube channel, ayan.
YouTube channel. Ay, hawa na lang siya nga dito. Ay, ito pants.
Mm.
Ay, sa kulo sa auto. O klase ano.
Mm. Ay, oo ano ko nga ito mo.
Mm-mm. No? Testingan na nga lang.
Testing nga, may ano ko nga ito kay tita kasi
Sabi natin yung mga jeans. Iba natin po yung mga jeans. Ayan po, shout out po sa mga nagbigay ng mga jeans pang boy. Ayan po, gaganda.
'Yan, so meron tayong tayo ditong Coca-Cola, oh, 'yan.
Coca-Cola, baka naman.
Coca-Cola, baka naman.
Ayan, meron tayong apat na jeans na panglalaki.
<chuckles> 'Yan.
Ito pang bata, te.
Ayan. So, pambata.
Mm-mm.
Ayan.
Iya Iniuwi Baga Boulevard, Quezon City, Abuyo City.
Ayan, ito siya jacket. Jacket. Ako lang sa nag-mo ngayon. Hindi kita ko sa picture.
Wah. Ah, kaya sa may ano na ano, tagal na ako may I D na ako may ano.
Hindi kita na ko sa picture. Bumili ako ng I D. Kaya mas matibay kasi siya.
Oo.
Kaysa sa ano, musabit ba siya makasugat ba ya?
<chuckles> Mm.
Kasi nga si Anthony, nung kinder, para sugatan siya dun sa nimtag.
Ay, ganda nito, oh.
Kaya matarom, ayan.
'Yan, pwede pa panglakad.
Mm-mm. Bagong-bago pa.
'Yan.
Alam, marami, alam nyo, matuwa, matuwa dito yung mga bibigyan natin ng mga damit. No? Kasi ang gaganda at mga babago pa.
Mm.
Ayan, no. Tapos ang babango. Kasi lahat na labahan, yung mga hindi po nalabahan, ayan po. Bago po namin binigay, syempre, ano po namin to, nilaundry. Nilaban po namin yung iba. Yung iba din po kasi ano na malinis na, ready to use na talaga.
Mm, talagang yung mga nagbigay po, talagang nilabhan na nila bago nila ibigay sa amin.
Opo.
Mababango pa.
Mabango talagang ano. Hindi lang talaga bigay kung bigay ng bigay.
Yan.
Basta yung bigay nila, ano din, syempre,
Mm. Nakaayos na.
nakaayos.
Iba nakakarton na po. Ayan.
Talagang ano talaga nila, pinaglaanan ng araw at saka oras.
Ayan.
Kasi hindi rin biro maghalongkay ng mga damit na hindi na ginagamit.
Yes.
Lalo na po yung mga nagbibigay sa atin is may mga work din.
Mga trabaho.
Mm, so, nung pinick up po namin sa bahay nila, binibili na lang po nila sa mga anak nila, sa partner nila.
Mm.
Ayan, so meron tayong pamidyas dito. Bago pa yung medyas. Meron tayong hoodie dito. Bagay ito ngayon, ngayong ano, ber months. Kasi malamig na, panay ulan.
Panay ulan-ulan na tayo.
Panay ulan. Dito ba? <laughs> With feelings.
Ikaw, Budoy?
Ikaw, Budoy, hindi ako Budoy.
<laughs> Budoy?
<laughs>
Budoy.
Ayan o, lalo po sa mga ayan, sa tutulungan natin yung pagbibigyan natin dito, yung may mga high school na anak.
Budoy.
Ayan, kailangan din po ito.
Mm.
Ayan o, pwede nilang gawing uniform, yung pinakapulo nila.
Laking. Ayan. Babad nyo lang po yan. Anuhan nyo lang po. Ang ganda. Ito pa, oh. Ah.
Mm, di ba? Bagong-bago. Ayan, so ang dami nating mabigyan. Ito naman po is dry fit siya. O, pwede sa mga mahilig mag-workout na mga mamis dyan. Ayan. Hindi po namin ito binibenta, guys. <laughs> Ito po is idodonate namin sa lugar na aming pagdonatan sa Imus at Binakayan.
Binakayan.
Ayan. So magkakaroon kami ng service sa Binakayan. Sa ngayon, hindi, wala pa, hindi pa kami pupunta kasi panay ulan. Pero pag pupunta kami doon, i-upload din po namin yung videos.
Para makita nyo po.
Ayan, para makita nyo din. At saka syempre, may share nyo din.
Ito, isa rin to. Yung white ten. Ayan.
Mm, yan, ayan.
Ayan. Pwede pang ano.
Ayan, sa mga girls dyan na mahilig sa K-pop.
<laughs> Ayan.
Ayan, ito bagay to. Kasi ang ganda niya pa, oh. Ang ganda ng tila. Yung tinatawag na, ano ba yung corduroy.
Oo.
Yan.
Pag nag-ano-ano ka.
Ang ganda niya. Sa mga ano dyan, kikay-kikay.
Ayan, ito rin. Oh.
O, diba?
Ito.
Ito naman, jumpsuit.
Jump, jumpsuit.
Jumpsuit, jumpsuit.
Jumpsuit, jumpsuit.
Maging jumpsuit tuloy, shoot.
Basta ganun.
<laughs> Yan, <laughs> naging shoot tuloy.
Shoot, shoot. <laughs> Ayan.
<laughs> Ayan, so comedy tayo guys.
Ayan, basta ano, may shoot.
<laughs> Basta may shoot.
<laughs>
Ayan, ito, ang ganda rin.
Ayan, ah.
Naka-v-neck pa. Ganda niya. Ayan, sa mga mahilig dyan sa jumpsuit ha.
Ito, yan mo to. Kasi hindi naman magamit siya.
<laughs> Mm.
Ano, ito din ito kanya.
Ba't dito ta? Yung mga dress.
Sino yung ano tayo? Oh, ito.
Sana doon sila nanay yan. Ayan.
Ayan.
Ayan, so may pasak pa tayo dito. Ayan, sa mga mahilig mag-play ng football. Ayan, soccer. Siyempre, sa mga lulos dyan, mga daddies na medyo masakit-sakit na yung mga tuhod-tuhod.
Mm-mm.
Ayan, magamitan niyo po ito. Oh, bagay sa kids. Ayan, oh, may hood pa.
Mm-mm.
Ang cute niya pa. Oh, footprint ng ano, ng Pau Pau dog.
Opo.
Pau Pau dog. Papa Pau, I heart, teddy bear.
Ayan.
So, teddy bear. Ay, hindi niya itong suot ng ganito. Ayan, so may pa-jeans tayo. Ayan. D-Buds House. Anong size ito? Mukhang kasya ito sa anak ni nanay.
Ah.
Ayan.
Oh, parang ano rin to.
Ang cute.
Ah,
Oh, ayan, oh.
siya na lang mag-ano nito. Yung ano, ano sa kanya. Oh, jacket. Oh, pwede pa niya masuot ko.
Ayan.
Ayan, diba?
Mm, magamit niya yung nanay.
Gamit ko.
Lalo sa pagdadrive niya ng motor.
Yung motor.
Ayan kasi yung service po ni nanay is tapos may yung motor na may sidecar.
Ayan. Mm, sa asawa ko.
Ayan.
Ito niya sa asawa ko.
So, ayusin na natin.
Mm-hmm.
Ilalagay natin sa box. Para mas maganda yung ano natin.
Maganda yun.
Ay, ito pa po, oh, pwedeng gamitin ng anak ni nanay.
Ayan.
Partner doon sa jeans. Ang ganda.
Mm-hmm.
Cotton pa din, stretchable. Stretchable siya.
Para bukas, may hatid na namin to.
Maaga pa namin ito ihatid bukas.
Doon sa anak ko.
Yung mga pants, jeans,
Ayan ko siya.
no? Kasya, no? Igagano na lang natin. Ayan, tatlo. Pwede man niya isiksik kasi bukas bubuksan din naman yun. Ayan, so ipapak na natin.
Ayan. Siya.
What's na? Ayan. Kasi siya tatlong division.
Ano, meron pa.
Ayan, oh, laking tulong na to sa mga ano natin.
Ayan.
At saka, syempre po, thank you po kay Ma'am Pilma. Ayan po. Kay Ma'am Pilma, kay Sir Bernard, kay Ma'am Glory, kay Ma'am Rich, and Ma'am Lori.
Ma'am Rich, uh, Ma'am Lori, maraming maraming salamat sa lahat ng bumubuo ng Best Club.
Ayan po, thank you po sa buong Beast Club. Ayan po.
Salamat.
Ayan po, thank you po. Shoutout po sa mga taga Qatar.
Thank you so much. Yan, shout out sa mga taga Qatar dyan.
Ayan. Nating mga sponsor. At saka syempre sa Team Paangat ng ating mga sponsor dyan sa mga taga Germany, ayan, Australia, America.
Mm. Ng aming sponsor dyan sa aming Team Paangat. Yan, yes, Australia.
Ayan po sa lahat po ng iba-ibang bansa ng mga taga Team
Dubai.
Yan.
Paangat.
Yung mga nandito din sa Pilipinas.
Ayan. Ayan, shoutout din po pala sa mga taga Dubai.
Ayan.
Ayan.
Yan.
Ang dami pala mga taga Dubai. Ayan.
Bye-bye.
Shoutout po. Thank you po sa inyo.
Salamat sa walang sawang suporta. Maraming maraming salamat.
Isa pa yan.
Mm, why sa pa yan? Ingon po sa Bisaya, why sa pa yan?
Ayan.
Ang ganda ng tela nito, udak mo.
Mm.
Sige lang, kaya masulod man ini. Ako budoy, cute oh.
Mm.
Gandang tela. Bukas maganda din yung buksan ni nanay, no?
Mm. Naayos na namin para
Ayan. Para bukas, ano, maaga po namin ito ihatid ni Ate Lynn sa bahay nila. Hopefully, maabutan natin si nanay kasi maaga po siyang umaalis ng bahay para mangalakal.
mm.
Yung work kasi ni nanay is mangalakal po talaga siya. Then, maghuhugas siya ng mga bote, yung lagayan po ng mantika, para ibinta niya din doon sa pagawaan ng
Mm, sa junk shop.
Bagong lagay.
mantika. <laughs> Ang packing tape na barato, ano? Ari, ito yung packing tape sa larong.
Oh, pwede pa naman yun ngayon, oh.
Mm-mm. Sa bagay, pwede man pasugad.
Oh, diba? Oh, yan.
Mm-mm. Ano sa waray mga tutiil.
Halimbawa,
Sige lang, madali man lang ito. Kay packing tape man lang pasugad.
bawa, hindi pwede naman ipatong dyan.
Mm-mm.
Parang isang ano.
Okay, tapos na yung ginagawa nila. Salamat po sa lahat na nagbigay ng tulong.
Mm.
Ayan. So, ayan guys. Tapos na po, napack na po namin.
Padi padi pen.
Ngayon, ilalagyan naman po namin ng packing tape. So, hanapin ko yung packing tape ngayon.
Ako po.
<laughs> Na, para makaabot lang ba? Bisan masugad lang ada.
May biyahe sa dito?
Ha?
May biyahe.
Waray. Ay.
Ah. Bastante lang naman maano na.
Mm-mm. Tapos plastic sana tayo. Yung plastic.
Hmm.
Taklob lang natin.
May plastic.
Ano yun?
Ayan, sakto lang na.
Mm. Check mo na lang dito. Dapat may... Ay, nakulatan mo.
Hmm. Ano pa? Diba?
Nagpunta ko kanina sa ano dun sa palengke. Nakangiti talaga.
Kilala siguro. Siguro nakita nila yung video natin. Mga vlogger, good.
Ayan.
Po ito para bukas.
Ayan, ready na po para bukas. Hatid na namin to.
Lagyan ito
Ayan.
Nanay Raquel.
Ayan. Ito
Hmm. Diba?
Ayan.
Hmm. Dapat pala ba? Diba? Para maganda. Stone din willing tone. Oh, may tone pa.
<laughs> Ayan.
<laughs> Nasubrahan pa sa eh.
Ready na yung aming bibigay bukas.
Ayan.
Ayan.
Ayan po, thank you so much po sa inyong panonood ng aming YouTube channel.
Thank you so much sa lahat. Ayan.
Ayan po, don't forget po to turn on your notification bell para ma-notify po kayo sa aming upload ng mga video everyday.
Ano Yes.
Ayan po. And syempre, pa-subscribe po.
Pa-subscribe. Ayan. Thank you.
Thank you so much po.